Gumugugol ako ng labindalawang oras na shift sa pagliligtas ng buhay sa L I. Pagkatapos ay uwi at ignore ang aking sariling pananakit ng dibdib dahil hindi ko kayang bayaran ang hospital bill. Ang irony ng pagiging isang nurse na hindi kayang magbayad ng healthcare ay literal na pumapatay sa akin ng dahan-dahan. Ang aking mga pasyente ay nakakakuha ng pinakamahusay na pangangalaga na kayang bilhin ng pera, habang ako ay gumagamit ng mga expired na gamot mula sa mga sample cabinet. Sinasabi ko sa aking sarili na mabuti pa rin ito, ngunit sa totoo lang masyadong broke ako upang punan ang aking sariling mga reseta. Ang aking ina ay nakadepende sa akin sa pananalapi mula noong kanyang pagreretiro. Ang kanyang mga gamot sa diabetes ay nagkakahalaga ng higit sa aking pagbabayad ng kotse. Nilalaktawan ko ang aking sariling mga appointment sa doktor upang mabayaran ang kanyang mga reseta. Ako ay nagdiagnose ng aking sariling thyroid condition anim na buwan na ang nakalilipas, ngunit hindi pa rin nakakita ng espesyalista. Ang copay lamang ay nangangahulugang pagpili sa pagitan ng kuryente at healthcare. Kaya patuloy lang akong nagtatrabaho sa kabila ng pagkapagod. Hindi naiintindihan ng aking matalik na kaibigan kung bakit hindi ako pumupunta sa doktor. Siya ay kasal sa isa pang nurse, dual income, walang anak. Hindi niya maunawaan ang pagpili sa pagitan ng groceries at blood work. Nahimatay ako sa trabaho noong nakaraang linggo mula sa pagkapagod at mababang blood sugar. Gustong patakbuhin ng aking mga katrabaho ang mga test, ngunit tumanggi ako, hindi ko kayang bayaran ang isa pang medical bill sa ibabaw ng U S dollars forty-two thousand na may utang na ako. Ang aking nakababatang kapatid at ako ay naglalaro ng malungkot na larong ito kung saan inihahambing namin kung aling mga bill ang aming binabayaran ng huli ngayong buwan. Parehong healthcare worker kami na hindi kayang maging pasyente sa aming sariling sistema. Napansin ni A. K. Williams na ako ay nawala ng timbang at may mga madilim na bilog. Hinila niya ako sa tabi pagkatapos ng rounds at tinanong kung okay lang ako. Sumabog ako sa luha, walang nagtanong sa akin ng ganoon sa loob ng mga taon. Inamin ko ang lahat kay Air Williams, ang medical debt, ang mga nilaktawang pagkain, ang mga ignored na sintomas. Niyakap niya ako at sinabing ako ay ikaw labinlimang taon na ang nakalilipas. Ang kanyang pag-unawa ay pakiramdam na life raft. Ipinaliwanag ni A. Williams na ang mga healthcare worker ang pinakamasama sa self-care. Abala kami sa pagliligtas ng iba, nakakalimutan nating iligtas ang ating sarili, sabi niya. Ang katotohanan ay tumama sa akin tulad ng isang pisikal na suntok. Itinuro niya sa akin ang tungkol sa medical cost navigation, kung paano magnegosyo ng mga bill, maghanap ng mga assistance program, at i-maximize ang insurance. Impormasyon na dapat ay pangunahing kaalaman ngunit hindi itinuro sa nursing school. Ang aking unang hakbang ay ang pagnegosyo ng aking mga medical bill pababa ng animnapung porsyento. Ginamit ko ang mga script na ibinigay ni A. Williams at nasave ang libo-libo sa isang hapon. Bakit hindi ito itinuro sa amin sa nursing school?
Sinimulan ko ang isang side business na nagtuturo sa ibang mga nurse kung paano mag-navigate ng mga gastos sa medisina. Ang aking unang workshop ay may dalawampung attendees, lahat ng healthcare worker na nalulunod sa medical debt tulad ko. Ang aking consulting business ay lumago ng mas mabilis kaysa sa naisip ko. Ang mga hospital ay nagsimulang umupa sa akin upang turuan ang kanilang staff ng financial wellness. Ako ay nilulutas ang problema na aking nabuhay sa loob ng mga taon. Sa wakas nakakita ako ng espesyalista tungkol sa aking thyroid condition. Ang pagbabayad ng cash ay pakiramdam na nagpapalakas sa halip na nakakatakot. Sa unang pagkakataon, kayang kong mamuhunan sa aking sariling kalusugan. Ang aking ina ay umiyak nang sabihin ko sa kanya na binayaran ko ang lahat ng kanyang medical debt. Dinadala niya ang guilt na iyon sa loob ng mga taon, iniisip na ang kanyang mga issue sa kalusugan ay nagpapabangkarote sa kanyang anak. Bawasan ko ang oras sa nursing at tumuon sa aking consulting business. Ang takot ay totoo, ngunit ang pagkakaroon ng maramihang stream ng kita ay pakiramdam na mas ligtas kaysa sa isang hospital paycheck. Bumalik ang aking enerhiya habang gumana ang aking thyroid treatment. Hindi ko napagtanto kung gaano ako kasakit hanggang sa nagsimula akong makaramdam ng malusog muli. Nakakalimutan mo kung ano ang pakiramdam ng normal kapag palagi kang pagod. Bumili ako ng aking unang pamumuhunan, isang rental property. Ang upa ng tenant ay nagbabayad ng mortgage habang nagtatayo ng aking equity. Ako ay lumilikha ng kayamanan sa halip na mabuhay lamang paycheck to paycheck. Ang aking matalik na kaibigan ay ngayon lumalapit sa akin para sa payo sa pananalapi. Ganap na nabaligtad ang dynamic mula sa struggling friend ako ay naging successful entrepreneur na hinahangaan niya. Nag-empleyo ako ng aking kapatid upang tumulong sa aking consulting business. Kami ay nagtatayo ng magkasama sa halip na ihambing kung aling mga bill ang hindi namin mabayaran. Ang generational cycle ng pakikibaka ay nagtatapos sa amin. Binayaran namin ang lahat ng U S dollars forty-two thousand ng medical debt. Ang panonood ng huling pagbabayad na iyon ay pakiramdam na mas nakakagaling kaysa sa anumang gamot. Ang bigat na dala-dala ko sa loob ng mga taon ay sa wakas naialis. Sinimulan ko ang isang scholarship fund para sa mga nursing student na natututo ng financial literacy. Ang bawat estudyante na aking tinutulungan ay pakiramdam na nagpapagaling ng isa pang piraso ng aking sariling masakit na nakaraan. Ang siklo ay nasisira sa edukasyon. Ngayon ay nakikipagsosyo ako kay Air Williams sa mga pambansang healthcare finance seminar. Ang mag-aaral ay naging kasamahan. Sinasabi niya na nagtuturo ako ng may mas maraming passion dahil nabuhay ko ang pakikibaka. Bumili ako ng aking ina ng isang bagong medication organizer na hindi dumidikit. Isang napakaliit na bagay, ngunit kinakatawan nito kung gaano kalayo ang aming narating. Wala nang pakikibaka sa mga sirang bagay na hindi namin mapapalitan.
Ang aking consulting business ay ngayon ay nag-empleyo ng limang dating nurse na nahihirapan tulad ko. Ang bawat pag-upa ay pakiramdam na paghila ng isang tao mula sa healthcare financial trap. Kumakain na ako ngayon ng tunay na lunch break sa halip na kumain ng mga expired na protein bar mula sa sample closet. Ang pagkain ay sariwa at binili ng perang kinita ko sa pagtulong sa iba. Ang simbolismo ay hindi nawawala sa akin. Bumili kami ng bahay na may tunay na hardin para sa aking ina. Laging gusto niyang magtanim ng kanyang sariling mga gulay, ngunit hindi kami nagkaroon ng matatag na pabahay ng sapat. Ngayon ay nagtatanim siya ng mga kamatis na may luha ng kagalakan. Nagtatrabaho pa rin ako ng ilang nursing shift dahil mahal ko ang patient care, hindi dahil kailangan ko ang pera. Ang pagkakaiba sa motivation ay nagbabago ng lahat tungkol sa kung paano ako nagpapakita sa hospital. Ang aking medical alert bracelet ay ngayon ay isang pagpipilian, hindi pangangailangan. Isinusuot ko ito ng may pagmamalaki bilang healthcare advocate sa halip na itago ito bilang simbolo ng pagkabigo sa pananalapi. Sinimulan kong mamuhunan sa healthcare stocks. Ang irony ng paggawa ng kita mula sa sistema na halos sumira sa akin ay hindi nawawala sa akin. Binabago ko ito mula sa loob at labas ngayon. Ang kalusugan ng aking ina ay napabuti ng husto nang maialis ang financial stress. Normalize ang kanyang blood pressure, naging manageable ang kanyang diabetes. Hindi ko napagtanto na ang pera ay gumagawa sa amin parehong may sakit. Sumulat ako ng libro tungkol sa healthcare financial navigation. Ang bawat kopyang naibenta ay pakiramdam na pag-abot sa isa pang struggling healthcare worker na may impormasyong nagligtas ng aking buhay. Ang nurse na hindi kayang magbayad ng healthcare ay ngayon ay may seven-figure net worth. Ang pagbabagong anyo ay nagugulat pa rin ako kapag tiningnan ko ang aking mga financial statement. Mga pangarap na hindi ko ipinangarap ay natupad. Nagtuturo ako ngayon ng mga bagong nurse tungkol sa financial wellness mula sa unang araw. Hindi na nila kailangang matuto sa mahirap na paraan tulad ng ginawa ko. Ang siklo ng pakikibaka ay nagtatapos sa tamang edukasyon. Ang aking work bag ay hindi na puno ng mga hindi bayad na bill at abiso ng koleksyon. Ngayon ito ay nagdadala ng aking laptop at mga materyales sa negosyo. Ang pisikal na pagbabago ng timbang ay sumasalamin sa emosyonal. Ang healthcare worker na hindi kayang magkasakit ay natutunan na ang pagpapagaling ng pananalapi ay ang unang hakbang sa pagpapagaling ng lahat. Ang pera ay hindi maaaring bumili ng kaligayahan, ngunit maaari itong bumili ng healthcare at kapayapaan. Ngayon kapag isinuot ko ang aking scrubs, hindi ko pakiramdam na nakulong ng financial desperation. Nararamdaman ko ang kapangyarihan ng pagpili at layunin. Ang manggagamot ay sa wakas nagpagaling sa kanyang sarili, at ngayon tinutulungan niya ang iba na gawin ang pareho.